Laman ng wallet ko. Negative. Walang laman ng wallet na maswerte.
May kalamansi ka?
Meron pa.
Papahiram na lang kita. Magkano?
Ayun, oh. Wow, isang magandang buhay. Nandito na pala ang harang. Kita ko agad, nakago. So, pinasok ko na. Dumiretso na tayo. Ayan, oh, binutas na po yung kabilang side. Ang bilis din trabaho. Baka hindi na abutin ng ano. Ang tansya ko, May eh. Wala na to. Abutin to na April lang to. Ganyan sila kabilis. Ayan oh. Bakbak na pala yung dito oh. So, baka dediretso na nila ah. Mabilis ah. Ayan oh, mamalengke tayo. Kaya lang, napakarami po ngayong tawag dito. Doon, tricycle sa nakaharang. Namimigay na naman ng manok. Sana makapasok tayo agad. Ano yung pison, no? Wow. Bilis nilang nasesemento, ah. Ayan ah. Ayan, bubuhusan na naman to niyan. Uy, ang galing ah. O, kita nyo? Dok to ah. Dok! Saan pupunta palengke? Sabay! Sabay ka na! Saan kayo sa bahay nyo? Sa ano?
Diyan sa subdivision.
Ah. Eh, saan po kayo pupunta?
Sa tindahan.
Ah, tindahan. Okay. Sakto. Haba na pala ng tinitibag dito.
Araw-araw ka rin palang pumupunta sa palengke.
Opo. Haba na pala ng traffic ngayon kasi ang haba na po nung yung interval nung ano. Saan kaya ako lulusot? Hirap ah. Ayun, sinabay ko na si Doc. Vet po yun ng bayan, si Doc.
Medyo maano, may hirap ang paano dito ah. Okay. So, sili. Pamakbit na naman tayo mga farmer. Pakbit at ano. Mura ang sili ngayon ah. Dami oh. Alam na alam mo, mura. Pipino. Ano pa ba bibili natin? Sampalok. Pero wala pala akong pera. <laughs> 7-Eleven muna tayo. Ano, panigoso oh. Bagay na bagay doon sa binili nating isda. Kamote. Brown out. Oh. Jomar. Layo ah. Oh, dadali na naman ako ah. Dali na naman tayo. Ay. So, brown out. Mangungutang tayo, mga farmer. Utang-utang muna tayo. Nakalimutan ko, brown out pala. So, lahat ng ATM naka-down. Wala tayo ma-withdrawhan. Nga nga. Bagay, si Lulu, Jomar, si Ate Dalaga. Ayun lang naman eh. Wala naman tayong bibilan na iba eh. Brown out. Pero kung may generator sana yung ibang ano, makakapag-withdraw. Buong Arayat, halos. Ang wala, ang may kuryente lang yung bandang Magalang na part ng Arayat. Like Telapayong and Turo.
Manyaman.
Bukas.
Order.
Walo lang. Special daw, ne.
Yung tig 50.
Oo.
Okay.
Walo, ne.
Bukas ha, Sabado.
Uwa. Oh, mangungutang ako. Wala palang ATM ngayon.
Kahit na, baski kahit dalawang
Bukas na lang bayad. Wala, wala laman ng wallet ko. Negative. Walang laman ng wallet na maswerte.
May kalamansi ka?
Meron pa.
Papahiram na lang kita. Magkano?
Ayun, oh. Wow. Mayaman talaga ito, ah. Ay, sitaw.
Sampalok ilang kilo?
Ha?
Ilang kilo sampalok?
Parang sobrang sitaw ata yung
Tatlo. Alo.
okra, okay na yan. Walo lang.
Ilang kilong ano?
Tatlo.
Para Yalo mo yung mula na may
Ayan, ayan.
Idol, meron po bang masarap na bagoong?
Di pa naluluto. Nasa rep pa.
Hindi pa naluluto.
Busy yung aking biyanan eh. Tsaka hindi naman na araw-araw bago. Baka ma-UTI tayo dyan.
Eh, hindi nagkaka-UTI yun.
Bibili stop.
Lapit ng biyakin to ah.
Sa 25.
March.
Bibiyakin na.
Biyak o normal?
Hindi, biyak.
Mas
Mani, hindi ka na bumibili.
mahirap ata ang ano, cesarean. Ayaw mo ng normal?
Hindi, hindi pwede.
Hindi naman pwede.
Bakit?
Maliit lang yung ano nyo.
Tatlo ko, dalawa ko.
<laughs>
Ano?
Layo.
Ya, bisa siya na mamya.
Talaga.
Walang ano ngayon, no? Walang power, no?
Dalawa. Wala nga.
Mani, isang kilo, kahit isang kilo lang.
Inikot ko yung ATM dito, walang laman lang. Ay, 7-Eleven, tapos doon sa China.
Ayaw nga. Dapat ang may nag
Nakalimutan ko, hindi ako nakapag-withdraw, kaya nangungutang ako ngayon.
Magkano yung utangin mo?
Ah?
Magkano?
Bakit, meron ka ba?
Meron.
Ayun pala eh. Hindi, wag na. Dito na lang ako mangutang.
Ikaw naman. <laughs> Kahit ako pwede. Kahit sa akin, bakit ba? <laughs>
Ah,
Ano yung kailangan?
isa, o isang kilo lang siguro.
Ay,
Ilang kilong mani? Isa.
Wala, hindi nga kinakain, Juna.
Mani.
Sayang, wa.
Bili na lang mani.
Kahit isang kilo lang. Para meron akong ano. Ayun, maganda naman.
Ikaw naman. Nagtitinda ka pa ng mani. Ang yaman-yaman mo na.
Oo. Eh, ikaw naman. Isang kilo lang.
Wala nga, di nga ano, hindi, nasisira nga lang, di pinapansin.
Ah, ganon.
Oo. Mais, masarap sana. Bago ba yan?
Wala kayo na ipamay tingnan mo.
Parang luma na, eh.
Hindi, bago.
Mais.
Nag-chat ako sa'yo, hindi ka nagre-reply.
Anong ano?
Sa pang ano, 5 kilo.
Bakit? Ilan bang
Bibigyan pa ako.
Hindi na taman ya, kabita niya.
Mani.
pipino mo, konti lang, mga 2 kilo lang.
Pipino.
Oh, pipino.
Di ba dalawa dito Kafarmers? Maganda, malalaki.
Ha?
Tuyo yan eh.
O kaya lang, ang mahal, mahal mo, mahal sa'yo eh.
130 lang. Hindi lang. Oh.
Magkano kilo ng leeks ngayon? Mura ha? Baka.
80. Yeah, hindi ka nagdidilibuan. 80 sagad. Wala namang ano. Ano, 10 kilo na dito.
Di, walo lang. Lista mo lang ha, wala kang ano eh.
Ano?
Pipino, bago ba yan?
Bago yung pipino.
Mga 3 kilo lang siguro. Mahina ang pipino ngayon.
Bakit?
Sili, ilang kilo, kuya?
Mga 2 lang. Lista nyo ha. Ikaw na humawak ng listahan ng pautang, no? Baka manganak bukas. Oh.
Akala ni umalis ka na.
Sino?
Ni Misis.
Ah. Nako.
Konduktor.
Oh, sige. Kangkong wag na, meron na akong makukuhanan.
Wala. Yung pinagkakangkungan ng utol ko doon, tinanggal.
Alin?
Gilid niyo. Di ba may mga kangkong yun?
Oh.
Nagkakangkong yung utol ko yun.
Sayang, ano, organic pa eh.
Nakakuha siya doon ng 60 bundle na ganyan, no? Times 50 isa.
Oh, panalo.
Eh, tinanggal.
Ano yung kinuha? Di binako?
Yung binako, yung binako.
Ay, nilinis, no? Tutubo naman yun, mga ilang buwan pa.
Mga ilang buwan, babalik.
Sili, 2 kilo.
2 kilo sili. Pipino. Ano pa bang bibilhin ko? Lumpia.
Ilan, tita?
Celery, bigyan mo rin ako na eh. Kahit isang ganun lang na celery. Baka makalimutan na naman.
Salary ko, baka gusto mo.
Ha?
Luma. Pero bibigay ko na lang sa'yo.
O sige, bigyan mo na lang ako. Ano pa ba? Parang di na ako babalik. Bagay, mapunta pala ako dito. Kukuha ako ng tamales bukas.
Kangkong, meron ka na kangkong.
Meron na. Ah.
Kaya ko naman yung
Ito, nakakalimutan natin. Sili. Celery.
Ilang salary?
Pipino.
2 kilo.
Na?
Dinalan.
Ako, ang dilim.
Ay. Guwapo ah. Ay, daming pera. Pwede pa utang?
Oo ba?
Eh, joke.
Ay, ito, hinihintay ka.
Ay, kulang yan.
Bababay nga nakbarburan.
Ang dami ko na yung binili ng ano, sabi nga nung biyanan ko, huwag ka na munang bumili. Galing ako Subic.
Bangus ito.
Isang kulo eh, kahit na, madagdag na naman yan.
Diyos.
Eh, hindi, madadagdag na naman yan.
Ala na, ito na lang. Kasi konti lang yung binili ko.
Oo. Ang dami kong pinamili. Ang kailangan ko, galunggong.
Di pa nang balaw yan.
Oh, 2 kilo.
Kailangan ko, battery.
Ah, talaga.
Bakit? Lobat?
Battery, Boss Jonathan, baka naman.
Lobat?
Hindi, walang power.
Boss Jonathan.
Ah!
Apa ikaw yan, sali kan kaya. 2 kilo!
2 kilo, linisan ko, linis.
Utang, utang pala na eh. Wala akong pera.
Oo, sige. Bakit?
Wala nga yung ATM dito, patay pala pag brown out. Hindi ako maka-withdraw. Inutang ko din lahat ng gulay.
Ano kayo, sige, utang ng bangus.
<laughs> Walang laman. Hindi nga din naman. Kahit utang na eh, wala. Walang pwesto sa freezer. Maniwala ka sa akin. Panoorin mo yung video ko.
Alas 6 eh. Alas 6.
Oh.
Darating.
Nang hapon.
Yeah.
Kaya nga, pero ibig sabihin, puno. Kahit isang linggo pa akong di mag, ano, kaya. Kasi pusit, 8 kilo binili ko. Bumili ako ng tuna.
Ah, nang bala, birthday kong anak. Puta nang bala.
May malaki akong isdang pang sigang pa doon. May ulo pa akong talakitok. Ang dami. May dalawang pata pa ng baboy galing kay, ano, kaibigan kong Leo. Di pa nagagalaw. Oh. Ang dami. Hipon wala ka na, ano eh. Pero nabuti nakabili na ako, no.
Konti lang, 10 lang yan. Tsaka,
Alista na lang yung utang ko dalawang galunggong. <laughs> Sabi ko kasi kay Bebe, Bebe, bigyan mo ako ng pera. Mag-withdraw ka na lang kanya. O, hindi namin naisip, brown out pala.
oh, brown na. Na, alimas. Ne, may 180 na, 2 kilo yan. 2 kilo na ko, may keno niya. May baka nita pino.
Ako ha. Sige na.
Masih, wah, pati pa yung rin nagsasalita na ako magkapitan.
Sige na.
Sabi matay na ka.
Mabilis siya yung Nanay Conching. Talagang parang isda pag huli ka.
Bami natin.
Mabilis na.
Taba na rin bandi.
2 kilo lang.
Ala, bandi. Alimas, ayan, may ganda. Nya.
Opo.
Yan nga manok ko, dalaga.
Para sigurado na.
Nya.
Wala man lang akong ano sa bagay. Diet pala ako ngayon. Wala lang ako pambili ng ano. Hindi tayo makakabili ng fertilizer. Advance.
Di mana nete? O, sabi ko. Aba, ba, bisa mo sa na.
Oh, malungkot ka.
Walang bumibili.
Doon sa baba. Ganun, lahat ng produkto mo meron. <laughs> Uy.
Farmer.
Uy, anong balita? Ay, ito ba ang kailangan bilhin? Sibuyas na puti, meron pa naman.
Kuya, cheat mo ito. Dalawang cheat mo rin, oh.
Oh. Magkano yung utang ko? Utang ha?
Oh, cheat.
Ay, ay. Magkano utang ko?
Konti lang, wala man 3,000 yan.
Ano to?
1,700.
1.7.
1793.
I-round up mo na, may tubo kang 7. 1.8 na.
Oh, 1. 2,800 lang, oh.
1,000.
2,850 lang. Mga na.
Ha? Oh. Tamang-tama.
Hindi ka pa, pwede ka, hindi ko ba? Hindi na ko ba?
Eh, wala kumakain nga. Hindi lahat. Pag nagluto kasi ako ng marami, yung pang freebies namin sa lechon, hindi lahat naman kakain ng dugo. Eh, nagkakaproblema ka lang. Eh, pag linuto yun isang kawa, eh di, yung saksing na umorder sa'yo ng lechon, yung INC, oh, magagalit pa. O di siyempre, para lahat natanggalin na kako yung dugo, para pag linuto isang kawa, lahat pwedeng kainin ng ayaw kumain ng dugo. Yun ang istorya niyan. Kapito,
Sarap ka.
sampalok, okay na. Nando na. Balit na, sampalok, baka pagdating ko doon, kulang, ampalaya.
Hindi, tatlo. Kumpleto na yun.
Kompleto na.
Oh.
Wala lang pechay, ayan o.
Pepino, meron na doon.
Walang ano lang.
Luya, pipino, mix. Celery.
Ampalaya, 5 kilo. Dalawang kalabasa.
Tatlong okra.
Tatlong okra.
Dalawang sili.
Sampalok.
Tatlo, tapos dalawang sili.
2 kilong sili. Okay na pala. Sige. Ay. Sakit sa ulo yan. Diyan, may celery yun, ha? Ito na ako sa likod dadaan. Sarado na. Wala tayong pambiling fertilizer. Kulang pa pala ako ng dami kasing tawag dito. Puno yung freezer ng mga pinamili ko. <laughs> Tatambak doon. May hipon pa nga doon ni Nanay Conching na malaki. Sugpo. Ay, nako. Kailangan natin ubos-ubusin muna.
Umikot ako ba? Mukhang mag-frozen ito ah. Ay. Wala ako dadaan. Oh, aba. Ayun. Okay. Ayun. Thank you very much. Yun. Lusot na tayo. Baka bukas may mahinog. <laughs> Pinakamasarap na avocado na natikman ko kay Nathan Ilocos. Saktuhan dito, isang dangkal ang pagitan. Oh. Isang dangkal. Laki-laki utang natin ah. <laughs> Yate dalaga 480. Brown out hanggang alas 6, 6 to 6. Ay ginagawa yata ang Pelco. Hindi pa naman nakakabit yung patay tayo ah. Napagalitan ako ni Brother Maynard nito ah. Hindi pa na-set up, busy pa si Kuya yung ano natin. Wiring na lang naman, generator ba? Ito na lang, may oxygen pa naman yung ano. Lalaki ng generator nila dito oh. Yan, pauwi na tayo. Si Mama naandun. Dumungaw agad sa tricycle ko. Pahingi ako ng ampalaya. <laughs> Sabi ko, padala kita ng pusit. Tamang-tama si Kuya pala naandun. Baka ginagawa na yung sa wiring po ng generator. Mabilis lang naman yan eh.
Kaya lang, ito dito. Makapasok kaya tayo? Punong-puno ng mga tricycle. Dahil sa ayuda, manok at bigas. Ayan. Kaninang umaga po, punong-puno na. Paano kaya tayo nito? Sana naman wala namang humarang sa... Minsan kasi yung iba wala mang common sense. Nakita na daanan, haharangin pa. Ayan o. Dahil pa yan kasi siyempre magsasalita pa. Kaya mga... Buti sana bukas wala naman. Papatubig kami ngayon. Dahil kailangan na pong patubigan din yung palay. Pero Monday mag-spray kami ng herbicide. Oh, hanggang dito yung ano, oh, mga motor, oh. Oh, hanggang dito. Pati doon sa kalamansian, puno. Oh. Puroy, nagtatrabaho. Nang dahil sa manok. Nang dahil sa manok. Puno. Dami, oh. Sabi ko kina Chichi, mamitas ng ano eh, ng hagod. Benta ng hagod dito, oh. Kikita sila. Oh. Ay, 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 ay. Ayan, maraming salamat. Magandang life.